Guys, yung wala pa ang New Year, nakaparin nila ang sikulot, uubusin ang prutas.
Hindi ako okay. Huwag mo ang videohan.
Kay naman. Kulot, ano ga?
Nasaan ka sinalip?
Center, tingin mo yung isang ubas. At wala.
Ba naman, yan naman, wala pang bagong taon, eh, wag mo namang, ah!
Eh, wala nga kaming handang, walang malang makutkot sa amin.
Isigayan ni kaninang kanina pa di yung pumitas ng pumitas.
Aray! Ay! Kami ay lalabas.
Sabi ko maubos yan.
Pumitas ng isa. Bumalik, pumitas ng isa. Bago maghati ang taon, eh, wala ang swerte.
Ay, kayo yung,
<laughs> Ay, ubos ang pambilog-bilog, wala ang swerte.
ari-ari kaninang kanina pa eh.
Ay,
Umaga pala ang.
ay.
Guys, ang aking prutas. Tingnan nyo, ang dami ng pigtaw. Guys, tingnan nyo.
Ay, sabi ko mauubos talaga yan pag hindi pa tayo umalis.
Hoy, ang dami ng pigtaw, ari, ang dami talaga kanina. Ay, ari, kaninang umaga pa.
Ay, bakit ka naman ay 30 pala? Ang inahanda mo na ang iyong mga prutas.
Abay.
Ay, gaya niya!
Abay, 29 ha.
Ay, 29 pa pala di yan.
Ay!
Ay, kita mo mga pamangkin mo at saka pinsan ni Sulyas. Ay, tingnan mo naman, tingnan mo!
Saan?
Yo, yo!
Ay, yo, yo, yo!
Paluwa mo!
Guys, iluwa mo yan.
Paluwa mo! Hindi, ngumuya ka, pansinin mo ang banga.
Nguyain mo na ng tuluyan. Nguyain mo ng tuluyan yan.
Ang ano na ako?
Oh, kaninang kanina pa yan. Kaninang kanina pa.
Guys!
Ako hindi na aalis din eh. Teka lang.
Nay, namili kami ng A29. Ang aking ubas, lantutay na, puno na ng ano amag. Yo, yo!
Ay! Inubos na ang totoo.
Guys, tingnan niyo ang kamay. Tingnan niyo.
Ano na
Guys, yung ganaabot, tingnan. Diyan ka na. Diyan ka na. Diyan ka na.
Tunay yan.
Diyan ka na. Ano yung style ko? Ako'y nandito na nakabantay sa prutas.
Ilagay mo sa loob at batuhan yan.
Nakabantay na sa prutas.
Ano ba pinagkagagawa niyong dalawa dyan?
Hinahawakan ko na rin.
Bakit?
Uubusin eh.
<laughs>
Tumatango ya pa, tumalsik.
Ay, wala pang bagong taon ang lahat ng pampaswerte na call center ubos.
Tumalsik na laway eh.
Dating ubas, naging ubos.
Tingnan nyo, nakuha ang isang kamay. Eh, meron pang isang kamay, tima.
<laughs>
Kailangan itong kapitang maigi.
Ah, yo!
Tara na. Tara na. Ay, uwi ko na si call center. Ayaw akong bitawan.
Yo!
Doon ka sa labas.
Makakain.
Doon ka sa labas. Teka, sige, palulo na. Doon ka sa labas.
<laughs> Kuha, ga, kuha, ga.
Ha?
<laughs>
What? Yeah! Hindi ako makakuha. Ang bilis.
Isang kamay na. Ante.
Uy, uy!
Ang ganda. Eh, <laughs> alagang skincare.
Tapos na?
Ligo-ligo na ako.
Tara na, tara na. Tara na.
Oh!
Yak, buto yan.
Yeah! Tara na.
Happy New Year!